Hello guys, ayan. Nagpapahinga muna ang tindera dito sa tindahan natin. Yan, duyan-duyan muna tayo. Kasi yung ganitong oras, patay naman yung oras, mga alas dos. Mamaya busy ulit. Nakapaghugas na ako ng pinggan. Kaya ayan, pahinga-hinga muna tayo. Duyan-duyan. Duyan muna tayo. Okay, makaidlip ng konti. Ayan guys. Pahinga ang likod. Wala munang gagawin dun. Kasi naghugas na ako. All around. Siyempre, mga ganun talaga. Nag-ihiwa ng asawa ko ng pang-fried chicken. Katatapos lang yung ulan. Kaya basa yan dyan sa sahig. Basa. Ayan. Ang mga alas dos kasi. Kaya, ayan, duyan muna. Magpahinga muna. Kanina, yung blinag ko kanina, hindi ko pa in-upload. Mamayang gabi ko siguro in-upload. Kaya mag-iisip ako ng menu ko na naman bukas na itinda sa loob, sa school. Ayan. Basta sa ngayon, duyan-duyan muna. Ang tindera. Yan. Pahinga-hinga muna ang tindera. Ayan. Sarap magduyan, guys. Sarap magduyan. Higa ang duyan. Ayan, wala pang mamaya. At least nakapag ano na ako ng mga paninda natin. Naka-ready na. Para mamaya naman. Sa irigasyon yung tubig, mati, maano, hindi siya malinaw.
Hindi siya malinaw. Tubig sa irigasyon. Ayan. Ayan guys. Mamaya magbibideo lang ako pero mamaya mag-idlip na ako kasi nakahiga talaga yung likod ko sa duyan. Ang sarap magduyan. Duyan. Indayon. Indayon. Duyan, duyan. Naantok na ako guys. Ayan, kanina tanghali. Ang daming kumain dito ko. Mga bata.
Dahil ko nagbunot?
Oo, kasi nababasa kanina. Nababasa kanina eh. Kahit nag ano, kahit tinarangan ko na. Nahangin. Yan. Kumukulog yan. Ayan na naman yung ulan. Umuulan kanina. Ang lamig pa. Ang lamig pa. Ayan. Ang kainan natin ay gawa sa sawali. Sawali ang tawag dyan. Anahaw. Made for anahaw. Ayan. Thank you for watching. Have a wonderful day. Ayan, sawali, kawayan, kahoy. Ayan. Ayan na naman yung ulan. Makaidlip muna guys, saglit. Ayan, may manok. May manok mag-ipot pa. May kinuha siyang kakainin niya. Hindi kung ano yun. Kita niyo yung manok. Ayan, manok, mag-ipot ka pa dyan. Mag-ipot ka pa dyan na manok, ha? Ayan. Ayan. Mm, ang tindera nagpahinga, nagduyan. Bye guys. Thank you for watching. Ang tindera. Please like and subscribe to my channel. Bye bye.